Grabe oh. Tingnan nyo ang ilog. Parang kape na may gatas. Pero tingnan nyo oh. Hindi sila magkakulay ng dagat. May hangganan pa din.
Ginto ang araw, angin ay
Pag bumababa ang tubig galing sa bundok, ganyan ang nagiging kulay ng ilog dito sa amin.
Gising sa umaga, may huling
Grabe. Laki ng pagkakaiba ng ilog oh.
may talaba.
Tingnan nyo naman. Ayan ang palaisdaan sa kaliwa. Ibang-iba.
Ulam sa bawat araw, sariwang huli sa dagat
Tingnan nyo guys oh. Ang pagkakaiba ng palaisdaan na sarado at palaisdaan na fish cage lang yung napapalibutan ng lambat.
Simpleng buhay.
Ang palaisdaan na sarado, hindi siya naapektuhan ng tubig ilog. Pero yung palaisdaan na naka-open lang na cage, kakulay na siya ng ilog. Hindi kaya naapektuhan ng quality ng isda kapag ganyan palaging humahalo ang tubig sa ilog.